Ani ay mag-inahang Japanese nationals, pipila ka adlaw na nagpuyo daplin sa karsada sa Mustang Pusok, Lapu-Lapu City. Lokal nga gamhanan sa Dakbayan, mihimo na og mga pamaagi aron matabangan ang duha kinsa kinahong nawa sa ilang eksaktong pangisip. Si Loan Mirondina adunay report.
Sukad kagabii, gipabalhin na sa gawas ni ining usa ka panimay ang mag-inahang Japanese nationals nga gikatahong pipila ka adlaw nang nag-istar ug nagpasilong lang sa ilawom sa kahoy. Gawas sa pagkaon ug tubig mainom, gihatagan usab sila sa lokal nga kagamhanan og steel bed aron ilang kapahilunaan ug gitabilan lang kini og trapal isip proteksyon batok sa uwan ug init.
Ako lang nabalaka lang ko isip amahan sa syudad sa Lapu-Lapu, bisan tuod og nation, Japanese national sila, pero ato po ng responsibilidad, no, ka naagod sila diri sa ato ang lugar.
Apan ang caretaker sa panimay, diin mipahiluna ang mag-inahan nang hinaot nga mapabalhin na unta karong adlaw ang mag-inahan kay di siya makasud sa balay kay sa main gate man mismo mipahiluna ang mag-inahang langyaw.
Ma, ma makuha dayon man ba kay aron makasuod ko, makapalimpyo ko. Kay mapaw na ko suga.
Sukad kagahapon, nahiling na usab ang ilang panglawas ni Doctor Emilio Galaroza, Lapu-Lapu City Councilor. Gipainom na usab sila og tambal pagpakalma ug pagpabalik sa insakto nilang panghuna-huna.
Imagine na gud. Ah, ay lang sa sila hilabti kay mangadji pa until when mo magpangadji. Straight na na sila for four days nga mangadji. Pero mao na akong assessment lagi murag nag-hallucination ni, so most likely it's a, they have a mental health problem.
Nasayran nga sukad pa niadtong Marso dos mil twenty-one, nag-istar sa usa ka hotel sa Alang-alang Mandaue ang mag-inahan. Apan kalit lang kining mibiya ug nasayod na lang ang manager sa hotel sa ilang kahimtang sa post sa social media.
Wala gyud na sila gipalayas, although we notice already nga strange na ang ilang behavior ba. So nawa ni kalit ra man na sila kawa diha. Uh, kay bawo lang ko gahapon nga wala na day sila until such time nga dunggan nako nga naa day kuno nga re.
Gitataw sa general manager sa hotel nga sa unang pipila ka buwan sa pagpuyo sa naasoy mga langyaw sa ilang hotel, maayo pa ang paminsar nila. Apan sayo ning tuiga, may mga timailhan na nga nawad-an na sa insaktong paminsar ang anak.
Naay mga instances nga murag mo syagit lang siya kaning daughter in the middle of the night, so naa gyoy mga guests nga madisturbo. So uh, ni take na pod mig action, we reported uh, ang inang mga behavior sa barangay, police, and other government agencies including the Consulate of Japan.
Ganihang buntag, giduaw na sa taga-Japanese consulate ang mag-inahan og gihinabi.
Ang plano gid is kanang ipabalik sa Japan, but before i have to kanang arrange jud sa kanang ilang documents nga passport kay murag overstay naman gyud sila.
Ningon man sila kung unsay decision sa city, okay ra pud sila. Pero if ever man gani ato nang buhaton ang atong i-force, So andam pud ta, magandam gyud ta pod. Okay, kay wa ba ni sa ilang mind mo kuan ni mo react or basig mag na violent tendency. Pero if we can give the medication, mokalma gyud ni. So will it be oral or injectable?
Karong hapon, gipahimutang na sa isolation facility sa Dakbayan ang mag-inahan samtang padayon pa ang ilang medication. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.